Hi guys, good morning. Ayan, tayo ay nag-harvest ngayon ng mga rungring na rambutan. Sayang ang ano, oh. Ang lalaki ng bunga.
Dapat pala din may panglinis eh.
Ganda ng mga rambutan, ng ano. Maganda ang pagkabunga niya.
Ma, papalipat ko na.
Ha?
Kailangan, ilan, ilan na kaya?
Ano?
Dadagdagan pa?
Mga dalawa.
Dalawang?
Banyera, mahigit. Pag naayos.
Dini, sa dini? Pasilangan? Ha?
Pasaan?
Dito, pasilangan.
Ah, papunta dito?
Oo. Oh, sayang aring ko ni, oh. Aring isa, pulang-pula na eh.
Kaya ano na din yan.
Ay, saan, ibibenta pa.
Ay, eh, meron naman gusto ay ganyan.
Dami ah.
Ay, nagkamali ako ng hagis.
Lilipat na. Ay, rin may mga halo pa eh.
Hmm. Ah, may mga green pa nga po.
Ano, ililipat na?
May halo pa ng iba.
Lilipat na?
Tingnan mo to.
Opo, may mga green pa, kalahati.
Ito na.
Opo, ayun o.
Ito, may mga green pa oh. Ganda oh.
Ito pa sa dulo. Yung sumunod po dyan.
Ito, ah, hindi naman ito abot eh.
Titinda kayo dun.
Sa, sa baba po, sa baba.
Ito, ito, ito.
Titinda kayo.
Ito. Kaya lang hindi abot.
Hindi yan pa, isa pa, sa baba po.
Ito, ito, ito. Kita na.
Ang dami.
Ah, sige. Ay, teka lang. Baka sumala eh. Sige po.
Tama?
Oo.
Hindi pala nadali eh.
Yung, yung nasa baba po niyan.
Oo, sige.
Ang dami.
Sumapit.
Mabit pa.
Hindi ko kita. Ano pwede umakyat?
Ayan, ayan. Baba.
Ayun o, tumpok.
Lilipat mo na?
Puro pula. Oo.
Lipat mo.
Pa, itong mga tumpok na yan, pwede pa yan. Ang higit mo ay medyo banda ron.
Hindi dyan pa. Ay, kay mama ang bagsak.
Ano to? Ito, wrong range?
<laughs> Pa!
<laughs> Teka lang, hindi kaya.
Wag! Wag! Hindi.
Ano, ano to? Wrong range?
Oo, pero hindi mas maano.
Wrong range ito?
I-try na ang samputin. Sige.
Oo, oo. Hindi, wrong range.
Sige.
Tingnan mo kung may lasa rin.
Ay, malagutot ang aking kuko pala.
May lasa. Tikman mo nga ito, man.
Hindi nga.
Yan, tikman mo yan.
Mababa.
Tikman niyo raw po.
Rong ring.
O sige, ilipat mo.
Ah, lilipat ko.
Marami rin. Ang dami ng pula ah.
Bubukulan.
Marami nga yan.
Kasi ay, pausan muna ako nito eh.
Dito nga dyan na.
Ulit pa. Sige.
Oh, tingnan mo pula. Oh, ang dami ah.
Sabi may kakaunti eh.
Hmm, ganda pa.